Ang mga bayani ay hinuhubog sa landasing kanilang napiling tahakin, hindi lamang sa pamamagitan ng mga kapangyarihang ipinagkakaloob sa kanila. Sila'y gaya ng mga lapis na unti-unting nauubos sa bawat pakikipaglaban, ngunit siguradong mag-iiwan ng mga magagandang imahe at guhit sa ating mga buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang itinaya ang sariling buhay sa ngalan ng kapayapaan. Hindi nagdalawang isip na pasukin ang pinakadelikadong misyon na ipinagkakaloob lamang sa mga pinakamatatapang na mandirigma. Sumuong sa pinakamapanganib na daan, hinalukay ang mga pinakaliblib na kuta ng mga kalaban, mapuksa lang ang mga taong naghahatid ng takot sa bayan. Puksain mo ang puno kung nais mong mamatay ang katawan. Ang kwento ng sakripisyo ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr. Walang iwanan ang istorya ng kabayanihan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Francisco Molina Camacho Sr. sa totoong buhay ay isinilang kina Ginoo at Ginang Pio Camacho noong 7 ng Oktubre taong 1924. Sila ay tubo sa baryo ng Kabihian sa bayan ng Virac sa Catanduanes. Bata pa lang ay napakataas na ng pangarap ni Francisco at nakilala siya sa kanyang hilig sa pakikipagsapalaran at lakas ng loob para harapin ang hamon ng buhay. Maaga niyang iniwan ang kanilang bayan para hanapin ang kanyang kapalaran na tanging lakas lang ng loob ang daladala niya. Napadpad siya sa Maynila hanggang makilala si Ginang Expectacion Vargas Sacris na kanyang naging kasintahan at kalaunan ay naging kabiyak. Sa Loreto Church sa Sampaloc sa Maynila sila ikinasal at tatlong supling na lalaki ang naging bunga ng kanilang pagsasama. Sila ay sina Francisco Jr. o si Paya, si Federico o si Freddy, at ang ikatlo na si Fernando o si Ding. Hindi naging madali ang naging buhay ng mag-anak na Camacho dahil kaliliitan pa ng kanilang mga anak noong pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan naging sentro at nakalasap na matinding pinsala ang Maynila. Naging survivor sila sa nasabing digmaan at pagkatapos nito ay pumasok si Camacho bilang enlisted personnel sa Philippine Army. Buwan ng Nobyembre taong 1950 nang itatag ang 1st Scout Ranger Regiment. Napasama siya bilang miyembro ng elite na unit na ito.